Sexy ni Darna. Anong bang ginagamit ni Darna? Umuusok ba?
Abo, paano to, ah, pa-contest ng ano, Tau Gamma Triskelion Grasshopper. Dapat simulan mo dun, Joy. Dun sa ano, tapos bigay mo sila G T.
Hindi na okay na yan. Wala po bang palakpakan dyan?
Tapos mag-video-video.
Wala rin po bang hiyawan dyan? Medyo TikTok! Titi ni Kuya nilalamok! Kayong mga lalaki, huwag piling pogi kung maliit naman ang titi. Kayong mga lalaki, pag magjajakol kayo, sama niyo ako. Dahil pagkasama niyo ako, para na kayo kumain ng Rebisco, ang sarap ng feeling niyo. My real name is Clyde Eli Alicante. Opo, ako nga po ang nagpatibok sa puso ni Alden Richards. Opo, ako nga po si Binibining May. Maine Mendoza. Maine Mendoza na nagsasabi, hindi lahat ng masarap sa mundo ay natitikman. In short, wag ako, iba na lang. Judges, my national costume is Darna. Darnasaur, maraming salamat po.
It's only Mindanao.
Di lalabas ng sugat, di ang sikat.
Tarantado.
Ano ba? Hindi ko kilala ka ba? Tagal mo naman, eh.
Ang ganda, oh.
Hindi mo natatago, eh.
Kasama na dyan palette niya.
Ayos ka, natatapos na yung tugtog.
Tarantado.
O, isa pa.
Charot lang, putang ina mo. Tuto ka rin eh. Sa naunang kandidata, hindi ka na nga maganda, nagsashabu ka pa. Ako po ang baklang nagpapasalamat sa Diyos at binigyan niya po ako ng mapungay na mata, matangos na ilong,
Ay.
at kissable na mga labi.
Oo.
Pero nung pinagsama-sama, nag-away-away sila. Kaya ganito ang naging resulta. Mukhang terorista. By the way, my name is Princess Chanel Sacramento Samaniego Monte Carlo Montenegro Ecton alias Badong. But you can call me Abdul Jakul Salsalani Buratito't Bayakbak, parang Nenen B ang kanyang katawan.
Wow.
At twenty-two years old is stunner, and I am proud to say that I am graduated at U S T.
Utot sabay tai. Pero ngayong gabi, hayaan niyo pong hiramin ko ang pagkababae ng batibok po sa pikang puso, kang puso ng kumpare niyong si Mister Boy Pickup, ang nag-iisang neneng B ng buhay niyo. Sabay-sabay po natin palakpakan at tiyawan one of the legendary Miss Gay Pangkalawakan, at ako po ang isa sa mapalad ng Miss Q and A is Showtime Season three, Queen of the Multiverse, ang resbaker ng Navotas City. Sabay-sabay po natin palakpakan, Binibining Sam Goku. Sam Goku na nagsasabing kung ang mga kalalakihan ay tinaguriang hotdog, ang mga kababaihan ay tinaguriang maling. Kaming mga kabaklaan ay tinaguriang lugaw. Kayo namang mga tomboy, mami, Mami Mingge. And I thank you.
Thank you so much, Sam Goku! Oo. Huh? Once again, ladies and gentlemen, candidate number eleven. Oh, ang ganda! Ang bata ng buwan. Oo. Oh. Grabe, tusok na tusok yung mukha.
When they say the love is the essence of life, but it a wonderful feeling inside me. I know that when gays have yet to come. Mga kaibigan, mga hurado at manonood, ngayong gabi, hindi niyo po maririnig ang aking salitang bastos. Bagkus, isang daang porsyento ng manonood ay pawang kabataan. Mga kaibigan, tayong mga bakla, daing tayo ng daing, salita tayo ng salita. Ikaw ba, bakla, nakakagawa ka na ba ng tama para sabihin ang nirerespeto mong kapwa? Mga kaibigan, ang bakla pong nasa inyong harapan, ang baklang minsang pinanood, At sinubaybayan sa Eat Bulaga Super Sireyna bilang isang grand finalist. Opo, bisa na rin po akong napanood sa Miss Q and A. At hindi ko na po papahabain pa. At naniniwala lang po ako sa isang kasabihan, mahal po ako ng Panginoon. Yun lamang po at maraming salamat.
Wow, thank you so much.
Una, una, kaya, kaya, ay! Una, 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 kaya, kaya, ay! Una, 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 kaya, kaya, ay!
O ano? Nagulat kayo, no?
Daw?
Akala nyo, mongoloid ako, no? Mongo kaya ako.
Choppy, choppy.
Tangina mo, ikaw dito. Opo, ako po ang baklang kawangis na tunay na marmingot. Ngayong gabi, ako rin po ang na-trending sa Facebook at napauso ng Samsung Galaxy. At ako rin po ang napauso ng yan, baklasin nyo at yan, baklasin na kanalan.
Ayan.
Si candidate number nine, sabi niya, national niya, Darna, putang ina mo, ang pangit mong maging Darna. Candidate number eleven, seryoso at makanyos ka pala, dapat sa prayer meeting ka napunta, putang ina mo ka. By the way, my name is Mama Bars Bautista from the land, ang sentro ng Pangisdaan, Navotas City. Hindi man po ako napanood sa Miss U N A Intergalactic at Super Sireyna ng G M A. Mapapanood niyo po ako sa Animal Planet.
Opo, ako po ang baklang Kutis Porcelana, Kutis Pastillas. Sabay-sabay nating palakpakan, Binibining, Barbie, Barbie, Barbie Imperial, Barbie Imperial na nagsasabi, kung ngongo man ako sa inyong paningin, bakulaw naman ang susunod sa akin.
Ano yan?
Hintayin nyo, yung nauna sa akin, mahaba ang baba. At nagsasabi, hindi lahat ng naka-face mask, yung minsan bingot.
Parang ikaw.
At nag-iiwan ulit ng kataga, hindi lahat ng may hiwa makita sa mama, minsan sa bunganga. And I thank you.
<laughs> Yeah. Thank you so much! Shoot ka.
My name is Arnelma Bailan Pacheco from Malabon City. Ang sabi daw kay candidate number one ay maganda daw siya, pero may tsura naman si candidate number one. Pinanganak man ako mahirap. Hindi lahat ng mahirap ay malalampasan nito. Kahit wala kaming ilaw, at least ang ilaw lang ang nanay ko. Kahit mahirap sa pamilya, bilang maging matalino para sa aking sarili, manalo man o matalo, bahala ng Diyos na may kapal. Kahit ano man mangyari sa mundo, ginawa tayo ng bakla, pero sabi ko lang sa aking nanay, siya'y nawala, hindi ko kakayanin. Kasi siya lang ang katapat.
Kap, kap, may nanggugulo ka. Ay, candidate, candidates pala yun.
Pakiulit ah.
Kala ko kasi nag... Naku, dapat yung humabol, ah. Panalo, panalo, ah.
Sobrang saya ng audience!
Wala pa, magtigil, magsitigil nga kayo.
Please quiet!
Oh, ang ganda, no? Wala. Malakas na yung
Ako ang bida ngayon.
humabol naman, tagal-tagal pa.
Sa forma kong artista, Iikot pa yan, iisa pa yan.
Siyempre, no?
Si Vilma.
Go. Isa pa nga, isa pa.
Nora at si Vilma. Dahil
Thank you so much, candidate number fourteen.
Wala pa pa yung punyeta ka. Ang tao na ng mic.
Pwede na po bumaba, number fourteen.
Ah?
Wala ka pa kailang host ka lang, di ba?
Ano, sige.
Please quiet!
Tahimik naman eh.
Wala ka pa kailang. Pag sinabi kong quiet, quiet, you understand? You understand. Ay, hindi pumalakpak! Kamukha ko! Ay, hindi umiyaw! Masusunugan ang bahay! Di ba natakot kayo mga punyeta kayo? Sauli ka! Sauli ka! Punyeta ka, tingin mo? Saan ba, sa, saan na ba ako? Nakalimutan ko, punyeta ka eh. Alam ko, hindi ako tanga. Opo! Manahimik ka kasi!
Yan. Ang arte naman.
Wala ka pa kailan. Wala kayo, tatanggalan ko yung putang ina niyo. Seryoso na, kapag ako natalo, punyeta kayo. Opo, akong paulit-ulit oh.
Kasi diretso mo na.
Alam ko. Opo, ako nga po, ang babae. Lagi niyo manonood niya sa kapuso. Ngongo rin ako, punyeta eh.
<laughs> Nakungo ka na, di ba? Oh, nahawa ka kay candidate number twelve.
Opo, ako nga po, ang babae. Lagi niyo pinanood niyo sa kapuso mo, Jessica Soho.
Ah, tama.
Tama, di ba? Sa Marc Logan, sa Showtime, Very K, at Wowowin, at Eat Bulaga Girl.
Hmm. Yan, artista.
O, wala ka pakialam. Opo, ako nga po, ang babae, nag-viral sa Facebook ng Kiyomi, nag-viral na naman ako sa Facebook ng Nene.
Nagnakaw, te?
May ebidensya ka?
Meron.
Saan? Opo, ako nga po ang babae nag-viral sa TikTok girl. Opo, ako nga po.
Kaya paulit-ulit.
Siyempre, gumagala ka. Ang babae, ang jowa ni Alden Richards.
Ay!
Ayun yung original.
Oo.
Miss Maine Yaya Drugs Mendoza. At naiwala ko sa sabihan, tatlo lang ang masarap sa mundo. Una, pangalawa, pera, pera. Punyeta ka, tama nga. At pangatlo, ako.
Tarantado ka.
Wait lang. Bakit ako naniligawan ng boyfriend ko?
Ay, hindi pwede.
Kasi, sabi ng boyfriend ko, tuwing nag-awit siya kami, sabi sa akin, "Babe, sorry na, huwag ka na magalit." <laughs> Kung hindi kayo sigurado sa pangatlo, text nyo kami. Ngunguri nyo. Text niyo kapag walang tao sa bahay ninyo. Happy Fiesta Barangay. Ano barangay ito, kunya?
Ah.
Ocho.
Aba, alam ko, hindi ako tanga. Barangay eight, Jensen.
Oh, ito. Oh, yun.
English?
Oo.
Thank you.
Oh.
O, rarampa muna mga sampu.
Okay na, ate.
Ay!
Siya na kasi yung original na Darna. Thank you so much.